Hello. Ayun, so what's up mga ka-uncle? Good morning. Ito naman tayo ngayon sa palengke ng uh, Peguevara.
Ito, tilapia ko, Nay.
Uh, hello, good morning po.
Hi!
May hinahanap ako eh.
Ano hanap mo? Hinahanap mo? Babae hanap mo? Wala dito.
May babae ba kayo dyan?
Kami, mga babae.
Ah, mga babae kayo. So, okay kayo.
Ano?
Wala eh. Wala ang nakita.
Lagi. Hmm.
Walang listang palang saging. Ayan, so what's up mga ka-uncle? Uh, good morning po. Palengke ng uh, Peguevara dito sa may Blumentrit. Ayan, at andito tayo ngayon dahil pamimili na naman pala ang inyong ka-uncle. Uh, for today's video. Wow. Bangos-bangos. Ulo. Malalaking ulo. Ito lang sa may ano. Sa may, uh, oh yeah. Hello, magandang buhay.
Guys, wala.
Meron.
Doon kami na
Ano, walo siyam. Wala si ano? Shoutout po pala sa Pugi dyan. Oh. Pugi si R R. Pugi R R. Upload ko sa YouTube. Oo.
Men in Black kami.
And thank you for watching, uh, mga ka-uncle. God bless.